Viewers, patulong po kami. Kasi baka eto,
Agalat si Mambalo.
kaya 1.2, BFP, BFP Santa Barbara. Ayun, eto, maraming maraming salamat sa
Yan na, yan na.
San Carlos, San Carlos Bay. Eto na, eto na, tumawag na po. Thank you so much, BFP San Carlos. BFP, sino to? Ayun, oh, ang lalaki po. Sa may bandang VMU, tabi lamang po ng James Cuisine. Yung apartment dati, eh, anton apartment niya, Mare?
Magkwanta!
Makaraag,
Parang ba?
Kitalig! Kitalig! Eto, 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 eto. Ito yung apartment na sinasabi ko eh.
Ayan, may mga backup na ano na po, fireman, fire truck. Andyan na po silang lahat. Pero grabe, umapoy na talaga siya, oh. Kanina usok-usok lang yan eh. Lumiyab na siya.
Pero wag naman sana. BFP pa yung
Ni, arawi kayo kasi baka aramay bubog ditan ay. Ni, ni, mantalsik iray bubog.
Ayun, may tumatalsik.
Eh, balbalo na po ito.
Councilor Jun Banal. Grabe yung init. BFP Bayambang on the way. Sige po ay. Basista, sige, thank you so much. Hello sa 1.5 viewers
Laki-laki na ako. BFP Orbis.
Grabe pala yung trabaho ng mga bombero, no?
No ni man, Mari, wala ra papataan ditan. Timatalsik ira may salmin san aramay kiw.
Ayan po.
Wala, no ni man, di ba mga bata dyan?
Sa lahat ng mga nanonood nito.
Apa? Katulan lamang.
Live na live po, live na live.
Tulong kayo.
Tabi lamang po.
Tapoy lang yung kalaban nyo ay.
Alam ko, ito yung Italic na apartment dati. Italic ata yan. Mami Angeline, pa-contact po. If ever may contact kayo sa Basista BFP. Wala pang 5 minutes, andyan na BFP San Carlos. Thank you so much. Ayan, Binmaley, Malasiqui, Bayambang.
Oo,
Santa Barbara, ayan, pwede po kayo Ano, tumulong kasi medyo
tumulong. kulang po ang ano.
Kulang po yung tubig.
Dalawa na yata.
Grabe, agay ira dapo lang na. Agay ira dapat sinipor da la ni Mami. Ha? Eh, dapat sinipor da la ya apoy
Andi, di ba sinipor da?
Andi pa, masaw la ba ko?
Ha? Ha?
May marites.
Gali karakol.
Unya la lamang si live mo. Unya la lang.
Aging andi man ko muna.
Akin ang tinangulan ko naman.
Manasubok labat ditan, dyan, sab. As in talaga.
Pero walang nakapwesto dyan, di ba?
Wala nga.
Pero ay alam may muntik lang nasunog dati. Amo, di.
Ta. Kuwan ko lang, ano nung to, yan ang live ya, lima dyan.
Aka-live la ya.
Oh, aka-live. Aray ko. <laughs> Ako pa pala mo, ah. Wala sa kinalinaw mo dyan, bagam naman.
Si Fire.
Inis
Okay, aray, dalang marabal, grabe. Ay, Diyos ko, nakakatakot.
Mas lalo kasing tumutupok yung apoy kasi nga light materials yung mga ginamit sa taas, sa baba, may mga kahoy-kahoy. Tapos, buti na lang ito. Alam ko firewall to eh. Ito, ito. Ito, Mare. Mars. Parang firewall ta na ito. Kaya hindi siya ano.
Pero no naabot to, may tukto tayo eh.
Aman labat. Pero andi tarangan ko. Kasi no, kin di na, abda may lasa ni man.
Sa di mo, wala mo.
Inare.
Nanasul kami, hanggang sa lakas sa mga Pagkakawayanan mo.
Inare, dyan? Mana, biga? Sa ano po, sa Barangay Taloy, San Pedro, San Carlos. Taloy naman, di ba? Barangay Taloy.
Oh, Taloy to, Taloy. Taloy.
Tama ba? Bakit ulo ka noon? Ano pa sa San Pedro, ta?
Agi mo pa sa San Pedro. Sa Tamak. Imo sa plano apoy ni, tagili sa bulan yun.
Pero akin oman, anggapoy manayam ditan, akin et apolan.
Anti, diad petang naagutan.
Hindi, wala dyan. Abayag latan eh.
Oo, abayag diad petang naagutan.
Anggapo la, abandonado latan eh. Kaya makapakalaw, panon ton apolan tan.
Kuanto lugar na mo, Marcel? Kuanto? Mo inyawit halo-halo?
Laki la. Ano, siguro kita, Nay. Di, ada may ata, ano, may nasa ati dito pala.
Mars, wala yung electric fan that akin eh. Ay, ano ay po na, ito na pupunta nga ng kape. Sige na, sakit.
Tomas! Pagkatang ka naman, tanapulang katitan. Agi, salamat at timunda apoy.
Excuse me, oh. Ang trabaho, oh. Padaanin niyo naghahanap buhay, oh.
Talaga. Walang tatrabaho.
Oh, naraman to. Parehas, 20, 28.
Padaan, padaan!
Ay, wala rin tagoy, raman ini.
Meron naman talaga eh. Mga asawa.
Kapas mo lang.
Alas 3 lang. Ito man ay? Pala. Pala.